So guys, nagluto nga pala ako ng bunga ng malunggay tsaka kalabasa. Yan, hinanda ko na. Tsaka yung mga ingredients niya, sibuyas, karne ng baboy, kamatis. Tsaka ginisa ko na rin siya guys. Yan, ginisa-gisa ko, hinalo-halo ko muna. Yan. Hinalo-halo ko hanggang sa maluto yung sibuyas tsaka yung kamatis. Yan, hinalo-halo ko ulit. Yan, tumatalos-talos pa sa akin yung ano dyan, mantika. And then sinunod ko na yung kalabasang hinalo kasi yan yung pinakamatagal maluto, yung kalabasa. Yan, hinalo-halo ko ulit hanggang sa lumambot yung kalabasa. Ayan, ginisa ko na rin yan. Sinabay-sabay ko na yan. Ayan. Yung karne tsaka yung kalabasa para lumasa doon yung pinaka ano niya, katas ng kalabasa. And then nilagyan ko ng tubig, sinabawan ko. Para yun na rin yung sasabaw ko. And then hinalo ko ulit para kumulay. Tapos nilagay ko na rin yung bunga ng malunggay tsaka yung talong. So yan guys, may gulay na tayong ulam. Tapos hinalo-halo ko, tapos tinakpan ko siya. Then luto na siya guys. Yan. Lutong-luto na siya. Ito na yung ating pangmalakasang ulam na ewan ko kung ano to. Natutunan ko lang to sa aking mama. So maraming salamat.